This is my personal story about Ionspec Medical Eyewear. So going back, I have a serious eye problem. I have two thousand eye grade both eyes, and I experienced floaters, uh, almost retinal detachment dito, parang luluwa na. Tapos, namamaga na yung mga talukap ng mga mata ko, yung eyelids ko, swollen na. Plus, ang dami ng mga muta na lumalabas every now and then. So, sobra akong worried kasi two years ago, wala na talaga akong mabasa even using my contact lenses. So, sabi ko, sana, Lord, merong ma-imbento na eyewear na as time goes by, lumilinaw yung mata ko or bumaba yung eye grade ko. Alam nyo ba yung four hundred eye grade na yan, heaven na yan para sa akin. For a, for a two thousand eye grader na patient, malaking, malaking achievement na sa akin yung four hundred eye grade. Kaya sobrang swerte nyo. So ano ba yung meron sa Ionspec kung bakit ko siya ginamit? Kasi yung friend ko, a year ago, di niya alam na meron talaga akong serious eye problem. So in-invite niya lang ako para siguro mag-discuss lang about this one or baka may kakilala ako. Hindi niya alam na ako pala'y nangangailangan nun. So from the, from then and there, pinasukat niya sa akin to, ang nag-relax agad yung eyes ko. And then after two to three hours, pag uwi namin, kasi normally yung headlight ng sasakyan kapag dumidirekta sa mata ko yan, or kahit nga hindi direkta eh sa mata, di na ako makadilat. As in, yumuyuko ako pag naglalakad sa kalye or pag tumatawid sa kalsada, ganun na siya kalala. Tapos hirap na hirap na akong makakita, lalo na pag madilim. Pero alam mo yung Ionspec, grabe, after two to three hours, nakalakad ako nang hindi ko kailangan ng alalay. Tapos, ang relax sa mata, ang sarap ng tulog ko, parang pagod na pagod siguro talaga yung mata ko. At tapos nirelax lang niya. Tapos nawala yung floaters ko after a month or nabawasan ng sobra. Tapos napansin ko, sobrang banlag na kasi ako, lazy eye. Pero ngayon parang hindi na masyado. Meron pa rin pero hindi na. Plus, kahit nakaga- gumagamit ako ng contact lenses, okay na yung mata ko. Nakakabasa na ako ng text messages, okay na ako sa dilim, okay na ako sa lahat.
Nais kong ibahagi ang aking personal na karanasan sa paggamit ng Ionspec Medical Eyewear sa loob ng isang taon at limang buwan. Malaki ang pasasalamat ko sa Diyos at kay Leo Gloria. Credit sa kanya dahil sa positibong resulta. Sa aking nakaraang pagsusuri, ako ay may astigmatism at mataas na grado sa malayo. Subalit, sa pinakahuling pagsusuri noong Nobyembre eighteen, lumabas na ang aking visual acuity, V A, ay naging twenty twenty. Bagaman may kaunting pangangailangan sa grado para sa malapit, na kinilala bilang presbyopia, na karaniwan sa mga edad kuwarenta y singko pataas ayon kay Doctor Chester M. Tuaño, Naniniwala ako na malaki ang naitulong ng IONSPEC upang mapanatili ang kalagayan ng aking paningin. Kung wala ito, maaaring mas mataas pa ang grado ko ngayon. Kaya naman, patuloy akong magtitiyaga sa pagsusuot ng IONSPEC upang mapangalagaan ang aking paningin.
There is no need for a cataract operation. My eye checkup results after nine months of using IONSPEC eyewear show I have returned to twenty twenty normal vision. I had a stroke in December twenty twenty and discovered in January twenty twenty-one that my right eye was affected by a cataract. After a follow-up on July twenty-second, twenty twenty-two, I learned that both my eyes now had cataract. They advised that the cataracts needed to mature before an operation, and I was prescribed eye drops and supplements. I began wearing IONSPEC eyewear on August eighth, twenty twenty-two, and returned for an eye checkup with the ophthalmologist in January twenty twenty-three, where I found out my cataract had decreased to grade one level, eliminating the need for a cataract operation.
Pagsulong mula sa vertigo, ang aking karanasan sa IONSPEC Medical Eyewear. Sa loob ng tatlong taon, nakipagbuno ako sa vertigo. Matapos ang konsultasyon sa doktor na nagresulta lamang sa reseta ng gamot na kontra sa hilo, nagkaroon ako ng pangamba na ang karamdamang ito ay panghabambuhay. Ang mga hindi kanais-nais na epekto ng gamot ay nagpalala pa sa aking kalagayan. Subalit, nagbago ang lahat nang matuklasan ko ang IONSPEC Medical Eyewear. Sa loob lamang ng isang linggo ng paggamit, nakaramdam ako ng malaking pagbabago. Nawala ang aking pagkahilo kahit sa mga kilos na tulad ng pagyuko, pagtingala o biglaang paglingon. Muli akong nakakapaglaro ng tennis. Higit pa rito, napansin ko ang pagbawas ng wrinkles sa paligid ng aking mga mata. May nagsabi pa nga na mas mukha akong bata. Nababasa ko na rin ang mga teksto sa malayo, bagay na hindi ko magawa noon. Ang IONSPEC Medical Eyewear ay naging malaking tulong sa akin, kaya ibinabahagi ko ang aking karanasan sa pag-asang makatulong din ito sa iba. Ito ay isang daang porsyento epektibo sa aking sitwasyon.
Ang testimoniyang ibinahagi ni Janet Santos mula sa Lakap Subdivision hinggil sa kanyang karanasan sa IONSPEC Eyeglass ay nagpapakita ng potensyal na benepisyo ng produkto para sa kanyang kalusugan. Inilarawan niya ang agarang paggaan sa kanyang pakiramdam at pagkawala ng sakit ng ulo matapos ang isang araw na paggamit.
Dagdag pa rito, iniugnay niya ang paglabas ng makapal na sipon sa kanyang kaso ng sinusitis at nagpahayag ng pasasalamat sa produkto. Ibinahagi rin niya ang positibong resulta sa kanyang anak na babae na nagdulot sa kanya na bumili pa ng Ionspec Eyeglass. Bagamat ang testimonya ay nagpapakita ng personal na karanasan, nararapat tandaan na ang mga resulta ay maaaring magkaiba sa bawat individual at ang pagkonsulta sa propesyonal na medikal ay palaging inirerekomenda para sa mga kondisyon ng kalusugan.
Testimonial, relief from eye discomfort with Ionspec eyeglasses. A local resident of General Santos City, Teresita Datig, age sixty-three, residing on Yamong Street near the Subway Bake Shop in City Heights, experienced persistent eye pain and excessive tearing. After using Ionspec medical eyeglasses for a single day, Missus Datig reported a significant improvement in her condition. She described a cooling sensation in her eyes, coupled with the immediate alleviation of her pain and the cessation of excessive tearing. This brief testimonial highlights the potential of Ionspec eyeglasses to provide quick relief from common eye discomforts. Further research and individual consultation are recommended for comprehensive eye care solutions.
Sa mga magulang na katulad ko, ang kalusugan ng ating mga anak ay laging nangunguna. Kamakailan, naharap ang aking pamilya sa pangangailangan ng regular na check-up sa mata ng aking anak, isang sitwasyon na maaaring mangailangan ng paglalakbay sa malalayong lugar. Gayunpaman, nagbago ang lahat nang irekomenda ng aking kumare ang Ionspec. Sinubukan namin ang Ionspec M sixty at ipinagagamit ko ito sa aking anak ng walong sampung oras araw-araw. Pagkatapos ng apat na buwang paggamit, kapansin-pansin ang pagbabago. Ang mga resulta ay nagbibigay pag-asa at labis kaming nagpapasalamat sa naging epekto ng Ionspec. Kaya naman, patuloy naming ipinagagamit ito sa aking anak, umaasa sa tuluyang paggaling. Ang karanasan na ito ay nagpapatunay sa kahalagahan ng pagiging bukas sa mga alternatibong solusyon at sa positibong epekto na maaaring maidulot nito sa ating buhay.
Successful eye treatment for Empress Sky Espinosa. On August fourteenth, twenty twenty-three, we received a remarkable update regarding Empress Sky Espinosa, a four-year-old resident of Purok Malakas, City Heights in General Santos City. Empress has been diagnosed with strabismus, commonly known as crossed eyes, which can affect visual development in young children. In a significant step towards her eye health, Empress began wearing Ionspec medical eyeglasses. Remarkably, within just one week of usage, noticeable improvements in her eye condition have been reported.
Her guardians observed a marked improvement in her vision, highlighting the efficacy of these specialized eyewear solutions. Empress's case not only underscores the importance of early intervention in pediatric eye conditions but also showcases the positive impact of innovative medical technology in enhancing children's health outcomes. We look forward to continued progress as she continues her treatment.
Salamin ng tagumpay, pagsulong sa kalusugan ng mata ng isang bata. Isang nakakataba ng pusong kaganapan ang ibinabahagi namin ngayon. Ayon sa isang testimonial, isang labing isang taong gulang na pasyente ang nagpakita ng malaking pagbuti sa kanyang paningin matapos ang limang buwang paggamit ng Ionspec, Nanospec, Medical Eyewear mula Oktubre dalawang libo dalawampu hanggang Marso dalawang libo dalawampu't isa. Ang Ionspec Eyewear ng M G I ay muling nagpakita ng bisa nito. Nagpapasalamat kami kay Miss Christy Ignacio sa kanyang tiwala at sa IONSPEC Medical Eyewear sa patuloy na pagtulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng mata.
Hello, Ka-Ionspec. Good morning. Karong higayuna naa na po ta diri sa Apopong, no, sa panimalay ni Ma'am Damalerio. So atong interviewhon kining isa ka bata nga uh, siya na magistorya kung unsa gibati niya sa iyaha nga mata. Hello gang, good morning. Kinsa imong pangalan?
Ako po si Draven Vince T. Piligro.
Pila imong edad?
I'm thirteen years old.
Ah, uh, unsa imong gibati sa una sa imong mata?
Sa una, nung wala pa akong Ionspec, may mga puti-puti na nagalupad sa mata ko. Kala ko normal lang.
Hmm.
Ngayon, may, may Ionspec na ako, nang nag-aarang-arang ng mga nagalupad sa tunga sa mata nako.
Pila ka adlaw ka nagamit gani?
Duha lang po kan.
Na duha pa siya ka adlaw. Unsa pa ganit imong gibati katong wala pa kay Ionspec pagpagamit ka og uh, cellphone?
Nang naga katulong akong mata, pas kung katulon ako, magluwa-luwa siya.
Hmm. Karon kumusta siya?
Dili naman, di na siya katulon.
Okay, praise God. So, nindot kaayo, no? Siya nagapamatuod isa ka bata, no? Floaters ang iyahang uh, gibati sa iyahang mata. Karon nag-arang-arang na, duha pa lang kaadlaw, duha pa lang. Unya, uh, naa man gud ta ani og anti-radiation na siya, anti-U V, anti-blue rays. So ayon na siya. So thank you kaayo gang sa higayon nga imong gi-share na makaabot pud sa uban, dako kay ning blessing. Thank you.
Thank you po.
Uh, the first hospital standard glasses in the world. Anong unang pumapasok, ma'am? Bibigyan ko lang kayo ng keywords, ma'am. May, meron ditong hospital.
Ibabalik ko yung tanong sa inyo. Kapag may sakit ka, saan po ba pumupunta ang isang tao, ma'am? Sa ospital, di ba? Ikaw ate, kapag may sakit ka, saan ka tinatakbo ni mama mo? Ha? Sa clinic minsan, di ba? Kapag malala na yung sakit mo, di ba? Itatakbo ka niya sa ospital. Tama? Okay. So kapag nasa ospital ka, anong ginagawa ng doktor? Bibigyan ka ng mga reseta para gumaling yung sakit mo. Tama, hindi? Gumaling. Tama? Tama, ma'am, di ba? Eto, ma'am. Ang M G I, yung, yung eyewear namin, nabigyan niya ng the first hospital standard glasses in the world. Nakapag-seminar ka dito, may problema ka sa mata mo, bumili ka. Eh dahil meron kang problema sa mata mo, kapag sinuot mo yung eyewear namin, the word hospital, ano nangyayari sa mata? Yes. Yon. Kaya nga po na-awardan kami, ma'am eh. Palakpakan naman natin to. Di ba? Palakpakan naman natin. O, di ba? The first hospital standard glasses in the world. Yan po yung certification natin. Kung medyo may doubt ka, you can check out sa w w w dot m g i club dot com. Nandoon po lahat ng certification natin at kung may doubt ka, i-download mo yung clinical study. Okay? You can check out sa w w w dot m g i club dot com. Okay? Lahat po ng certificate, i-download mo. Kung medyo doubt ka, mag-self-study ka, mag-search ka, i-download mo, then mag-search ka para mawala yung duda mo. Okay? Anong meron sa ating salamin? Number one, patented siya. Nakapatented po siya. Ibig sabihin niyan, hindi mo pwedeng kopyahin yung technology yung ginawa na to. Okay? Ano pa? Meron po siya tinatawag na nano-silver. Okay? When you say nano-silver, ito pong ating salamin, meron siyang silver sa frame, sa loob ng frame na to. Para maprotektahan ka doon sa mga bacteria, viruses, fungi, at na pumapasok sa inyong mga mata. Ano pa? Meron siyang negative ion far infrared. Saan nanggagaling tong dalawang to? Sa pamamagitan po yan ng dalawang stone. Tourmaline stone and organic germanium. Ang nagproduce niya is far infrared at negative ion. Yung negative ions, ma'am, hindi mo siya nakikita. Okay? Kapag yung alon, ma'am, naghampasan yan, bumangga po yan doon sa dalampasigan. Di ba pag malakas ang alon, babagsak yan? O, di ba? Nag nagkakaroon po yan dahil doon sa hangin, init, kung minsan yung alon, tahimik, minsan naman, lakas ng alon. Ma'am, nagkakaskasan po yun. Yung sodium to sodium, yung minerals. Kapag nagkaskasan po yun doon, nakakapag-produce po yun ng negative charge para sa kuryente na hindi mo nakikita. Okay? Yung po yung negative oxygen ion. Okay? So kapag nakapag-create yan, ma'am, pupunta po yan doon sa pinaka-lowland. Yun po yung ini-inhale ng tao. Kung mapapansin mo yung mga tao doon sa beach, ma'am, wala kang makikita doon sa beach sa mga tao nag-aaway.
Wala kang makakita doon, lahat nag-iiyakan. Ano kaya? Bakit kaya? Pag pumunta ka sa beach, ma'am, ang lahat ng tao doon masaya or malungkot? Masaya. O, di ba? Bakit? Kasi ma'am, kapag naka-inhale ka ng negative ion, yung hypothalamus natin, meron yung tinatawag dito, nag-release yun ng serotonin. Yun po yung nagko-control ng ating mood. Nag-release po yan ng happy hormones. Okay? Ano naman itong far infrared na yan? Far infrared, yun po yung sikat ng araw. Kaya dito, marami dito mga mga nagtatanong nung nag-i-start kami noon sa M G I. Kasi nung nag-start kami sa M G I, meron, meron, may, may nag-question kasi meron siyang kausap marinig, ano eh, ma, mechanical engineer. Sabi niya, paano naipasok dyan sa eyewear dyan yung far infrared? Ma'am, F I R. Eh, basta meron ng F I R eh. Ano, ito yung certificate oh. Meron siyang F I R. Kasi ang gusto mangyari nung engineer, makita, ipaliwanag niya kung paano naipasok dito yung far infrared. Tama, ma'am? Kasi ma'am, sa totoo lang, ako hindi mo kaya i-convince yung mga, yung mga tanong ko na hindi mo kayang sagutin. Siyempre, hindi ako maniniwala sa'yo. Tama, hindi? O, di ba? <laughs> Ang sabi, hindi basta meron yung far infrared. Meron niya, sabi ni Doctor Son, hindi nga, paano nga? Basta meron niyang far infrared. Tapos ano yan? Ayoko na yan, bubulong ko kung sino yun. Ganito na kasimple. Itong mga batong to, ma'am, itong batong to, uh, tourmaline tsaka germanium stone. Isang uri ng bato yan, ma'am. Kapag hinawakan mo yan, ma'am, umiinit. Umiinit yan. Okay? Tsaka may belt tayo dito, ma'am, punong-puno yun ng tourmaline stone tsaka ng germanium stone. Kapag nilagay mo yan dito sa balakang mo, yung init ng katawan mo, yung, yung init, at saka yung init nito, naglalabas mo kasi yan eh, nagkokontrahan sila, nagkakaskasan. Kaya nagpo-produce yan ng ano? Far infrared. Nakuha? Kaya, nalaman nila, sa dalawang stone na yan, it can produce far infrared and negative ions. Dun siya. Hindi lang yung basta-basta may far infrared yan, sabi nung ano eh, hindi po. Kailangan natin dito ng better, ano, ng better information. Ano pa? May tatlong layer po yan. Doon pa lang sa ating salamin, sa lens natin, may tatlong layer na po yan, naka-coated dito. May anti-U V, anti-blue light, saka anti-radiation. Napakita ko na po ngayon. Ito po, sa first video, ito po, kailangan may i-block dito. Kapag nilagay yung salamin natin dyan, mabablock siya, kailangan hindi tumagos yung ultra, ano, yung blue lights. Tingnan niyo po.
Yan ma'am, kailangan magkulay black siya. Ang model na to, M forty Orange, ilalagay po yung lens ng ating salamin ma'am. Tingnan niyo po yung blue lights. Hindi tumatagos. Ayan siya. So, hindi tumatagos yung blue light. Kaya kahit mag-cellphone yung anak mo dito na may suot ng eyewear, ma'am, hindi masisira yung mata. At hindi sasakit, hindi magkakaroon ng eye strain, hindi ma-stress. And also, hindi kayang sirain yung macula mo. Ito pa. U V rays, anti-U V. Itong card na to, nagsisilbi itong ating mata. Kapag gumamit ka ng IONSPEC, asahan mo, hindi tatagos yung ultraviolet rays. Pero kapag wala ka ng suot na IONSPEC, ma'am, mapapansin mo, ma'am, sisirain yung mata mo. Pero kapag nagsuot ka ulit, ma'am, itapat ulit yan sa araw, mapapansin niyo po dito, ano nangyari? Protected ka. Okay? Kasi meron siyang anti-U V. Okay? Dahil meron siyang anti-U V, na proproteksyonan po yung ating mga mata para hindi po yan ma-expose sa mga, sa mga pagkasira. Okay? Ayan po. Ano pa? Ito naman po kung paano ginawa ang ating salamin. Ayan. Nakita niyo po ba ito? Stone na yan? Example po yan ng isang tourmaline stone or germanium stone na binasag nila, na pinulbos. Ayan. Ito po. Pinulbos nila yung isang bato. And then, kapag pinulbos na yan, pulbos na pulbos, gagawin nila yan parang clay. Then, kukuha ng frame, then ididikit po yun. Nakita niyo po, dinikit ma'am? Yan, dinikit po. Ayan po yung mga bato. Yung tourmaline stone, germanium, tsaka nano silver. Ito po yung nano silver. Nakita niyo po ba itong bilog na yan? Yan po yung silver. Na sinama-sama dyan, na ilagay po yan sa frame na yan. Ayan. Ito na po yung ano, hindi finished product. Okay? Hindi ko nalagay dito. Ito na po yung finished product. Kung gusto niyo makita, punta po kayo sa opisina. Nandito po lahat po ng mga finished product, magagandang model. Ayan. Ayan. Okay ba? Nakasunod?